Saan sila magsisiksikan dun sa dami nun?
Paano pag ano, yung C R nila lubog na?
Wala naman din ata yung C R nila.
Diyan. Nasaan? Sa ilog.
Andun ata, nakiki-C R sila sa kabila ah.
Baka di sila yung natuwad na lang umuwi. Natuwad na pag ganun. Ah, tain-tain ako yung punta sa kabila.
Oo.
Hmm, tapos.
<laughs>
<laughs> Papakahirap pa eh. Kadiri.
Nakakatawa nga dyan minsan yung mga bata dyan na, na mga natae. Tapos dun sa may kabila may naghuhugas ng plato.
Uy, yung chismis natin, rinig na rinig dun sa camera. <laughs> Pasalamat ka, nag-voice over ako. <laughs>
<laughs> Minsan meron pa dyan naghuhugas ng bigas.
Ang cute tapos sa kabila may toothbrush.
Kadiri!
Diyan din sila nakuha hugas ng bigas.
Kadiri, tangina. Buisit!
Minsan nga yung iba naghihilamos pa.
Flavor.
Nag-toothbrush ako ng diri. Alam mo yung gabi nag-toothbrush ka. <laughs> Pagbuga mo, puta.
Ay! Nandun nga ako. Ay, nandun nga ako eh. Nakatambay ako sa ilog. Kaya nakita ko. Kala ko tinapay. Dinakot ko. Oo, haba! Haba! Parang nandun na. Dinakot ko! Tae pala. Tuna yun. Tuna yun.
Ano naging reaction mo?
Kanina eh, pag gayon ko na biak na ano. May biak sa gitna. Ay, may toppings, toppings. Dinakot ko. Ay, ako lang mag-isa sa may ilog. Sabi ko, yak, tutakbo ako dun eh. Nagugas ako ayos na yan.
Ang tagal pa lang mawala ng amoy nun.
Ang baho.
Uh, malakas pa na imagination ko. No, pag lalo na-imagine ko, Kadiri, tangina.
Tuna yun.
Ay, hindi. Napagsikisan mo.
Yan ba yun?